Hello Philippines and hello world. <laughs> Good vibes lang tayo. Magandang magandang araw po. Kumusta po kayo? Kami ni Maron, okay lang. Lumalaban pa rin. At patuloy pa rin mag-vlog. <laughs> Kahit na kokonti ang aming viewers. Ginagawa ko ito para sa kanya at para sa aking pamilya. Kahit na kokonti ang aking suportang galing sa kanila, patuloy akong lalaban hanggang sa dulo. Ako nga po pala ang KABOGERA ng Nueva Ecija. Isang LGBTQIA+ sa aking anak na si Maron at sa mga anak ko sa Lupao. So ayun na nga at nandito na ako sa una kong pasyente. At syempre sa kusina ako pupunta para tanungin ang kanilang ulam. Biyernes ngayon, kaya ang ulam nila ay munggo. O shout out sa'yo, Manang. At sana mapanood mo to. So ayun na nga, tapos na ako magpasyente dyan at pupunta naman ako ng Gapan. Hindi ko na nga na-video lahat at nakalimutan kong mag-video ulit. At tapos na ako magpasyente dyan at nandito na ako sa palengke para bumili ng ulam namin ni Maro. At konti nga lang ang pinamili ko kasi nga namili na ako kahapon. Napakahirap ngang mag-isip ng ulam. Kung ano-ano na lang at nagda-diet nga ako. So ayan nga at nakapamili na ako at pauwi na ako ng bahay. Kahit tag-ulan na, mainit pa din ang panahon, nakakaloka.
Let's eat.
Hi guys, kain po.
Welcome to our mini vlog. <laughs> Nakakaloka.
Manok.
Manok. <laughs> Naluto niya. <laughs> At ang kanyang favorite na walang kamatayan na aniyas. So, alam niyo na to, oh, walang kamatayan. <laughs> Sarsyado. Favorite talaga niya. Tapos may manok. Pritong manok. Pritong manok. So, natapos ko lang maglaba. <laughs> Sarap. Ang sarap. <laughs> Kain tayo. Awat masada. <laughs> Wala akong maisip na ibang ulam. Ang sarap ng ulam ko ngayong tanghali dun sa pasyente ko. Ginataan na ano, kalabasa na may sitaw. Sarap. Shout out sa inyo dyan. Napakasarap na pinakain niyo pa sa akin kanina. Shout out. <laughs> Ano si Dayo? Anong ulam niyo? <laughs> Kami awan na. Hindi ako yung manok. <laughs> Okay, bye-bye.
Bye guys.
I love you all. Good night. Thank you. <laughs> Mini vlog lang. <laughs>